Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Sa kabila noon ng kontrobersiya at mga rivalry ng love team na Jadine at uh, LesCan, hito ngayon ang dalawang leading man noon na sikat na sikat ay magkasama, masaya at nagbanding sa isang event at sobrang saya. Kitang-kita, wala nang rivalry, wala nang pagsasabong ang nangyayari dahil uh, masaya na ang dalawang party. At especially itong dalawang lalaking leading man noon na sikat na sikat na si James Reid at uh, Enrique Gil. Narito ang ating video.
Yeah, I will always be a warrior. You can't stop me, you can't stop me now. Yeah, I will always be a warrior. You can't lock me, you can't lock me down. I will not.